Good morning! Ito yung magpapagaling sa atin, Day, ang biyaya ng kalikasan. Kaya yung mga anak ninyo, huwag ninyong sanayin sa mga fast food. Para hindi sila masanay. <laughs> So, depende sa inyo yan. Kasi sa panahon natin ngayon, di ba? Lalong-lalo na kayo na nasa city, yung lifestyle ninyo compare sa lifestyle namin na nasa probinsya, iba. Kaya, yun nga, habang maaga pa at maagapan pa natin ang ating magandang kalusugan, ay let's go to natural way. Ako din, aminin ko din eh. <coughs> Nung busy-busy ako dahil nagtatrabaho ako, dahil gusto kong kumita ng pera, syempre nakalimutan ko na yung kalusugan ko at syempre pagod sa trabaho. So ang ginawa ko, lahat ng mga <coughs> kinakain ko instant. Instant noodles, instant delata, ganon. Pero ngayon na nandito na ako sa stage sa buhay ko na talagang I am a stage bayot. <laughs> Stage. Mag-ano na tayo, no, mag back to basic. So, depende pa rin sa atin yon kung paano natin panatiliing malusog ang ating katawan. Dito sa probinsya, meron kaming tinatawag dito na regalo ng kalikasan. Ano yon? This is called string beans, galing sa bukid. Ito yung tanim ni Mother. So take note, wala pang 2 buwan, naka-harvest na si Nonoy Toroy at pinadala niya kay Leo. Ito naman ang batang. Root crop siya na para siyang gabi, para siyang ube, para siyang kamote, pero hindi siya ganon, iba. Manamis-namis. Manamis-namis <coughs> ang lasa niya. Sa amin, batang. White yung kulay niya. Ito yung gusto ko eh, kasi nga talagang pag kinakain mo siya, yung para siyang soft na texture na may mga hibla. Yes, day, batang ang tawag sa amin. So, ayan. Regalo ng kalikasan. Batang. Eh, di ba? Next. Ito naman ang tinatawag na kamansi.
Masarap to ihalo sa utan Bisaya. Lalong-lalo na if lagyan ng gata. Pero sa ngayon, iwas muna ako sa gata. Para siyang maliit na langka. Pero kailangan siyang lutuin na hindi pa siya nahinog para kasama yung kanyang butay or yung kanyang ano ba, yung kanyang parang, sabi ang mga manok. Masok, pumasok na yung mga manok. Di ba? Masarap to gataan. Basta masarap siya gataan. Ito naman ang tinatawag na siya ba ang dahilan. Siya ba ang dahilan, kaya't ako'y muling navayo. <laughs> So instead of mga tinapay, yung snacks natin, dito tayo. Okay, next is called, ito yung ginagawa kong tea kasama ang luya. Ito ang tinatawag na luya pa din naman to. Pero ang luya na to ay tinatawag na yellow ginger or turmeric. This is very healthy. Galing dito sa bukid namin, dahil. Diba? <coughs> Ganon. At ang pinaka-highlight sa video kong ito ngayon, dai, is the langka. Na galing lang yan dyan sa aming, ayun, front yard. Ayan, oh. May hinog kahapon pa to hinarvest ni Leo. Yan. Pero hindi ko kinain kanina, kagabi kasi marami siyang zoom. Okay lang yan. Hindi ko kinain kagabi kasi gabi. Ayaw kong kumain ng ganito pag gabi. Kasi hindi ako matutunawan. Kaya, di ba? This is my snacks for today. Langka. Ganon. Diyan lang yan sa harap ng aming bagong bahay kubo. Kahit munti ang halaman dito ay sari-sari, malapit na. Kasi nagsilakihan na yung mga tinatanim nila ni Mother. Yung dalawa kong mother, Mother Lily and Mother Delina. Langka. Na ayan, yung ano niya, yung parang, para din siyang kamansi. Pero ang kamansi nga lang maliit, ang langka malaki. Ganon. Ganon. Ito din ay tatanukin ko to, lalagain ko to, itong batang, para snacks din namin later. Ganon, itong lahat na to ay biyaya ng kalikasan na ito dapat ang mga kinakain natin. Hindi, basta. Huwag na lang ako magsalita. Basta depende yan sa inyo. Basta for me, ay talagang back to basic tayo para mas magiging maalagaan natin ng bonggang-bongga ang ating kalusugan, di ba?
And ang advocacy ko ngayon is magtanim ng magtanim. Kahit anong itanim, basta tumutubo sa lupa na mapakinabangan in the future. Para hindi na tayo mahihirapan. Hindi na tayo bibili pa or makasave tayo sa ating araw-araw na mga expenses. Makasave tayo as much as possible. Gamitin natin ang lupa as best resources para makakain tayo at cost savings pagdating ng panahon. O, di ba? So, this is my crown. Crown in a million. Ito ang tinatawag na siya ba ang dahilan. Masarap to lagain na yung palbangaan, yung pahinog na ba, pero hindi pa, yung nagsimula pa lang siyang mahinog. Hindi yung hinog na hinog. Kasi talagang yung ano niya, yung texture ng kanyang laman ay talagang napaka ano. At tingnan niyo yung aso, day. The aso is, oh, yung bait ng aso. Nandiyan lang siya. Nakaantay sa akin. Bibi! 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 Okay? So, yan lang muna for now. Bye. Maganda yung ano ngayon, maganda yung umaga. Kasi pagkatapos kong maglakad sa dagat, ligo agad ay. And then, pagkatapos, naka-jacket ako para hindi pasukin ng lamig. And then, inom tayo ng aking guyabano tea. Dito sa aking veranda. Very cute veranda. Ang English pala ng, pwede pala itong tawagin na porch. Porch. Ay, di ba? Porch pala ang tawag nito. Dahil porch. Porche. Dito naman sa kabila. Habang that is the dagat. Ay, ganda ng dagat, di ba? Tapos, napakalinis ng garden namin. After 1 month or 2 months, magiging green na yan. Kasi yung tinatanim ng dalawa kong mother ay tutubo na yan ng bonggang-bongga. And then, upo muna ako dito, day.
Okay. Upo. That is my view. At yung paa ko, gusto kong ganun yung paa ko eh. Naka-elevate. Komportable ako. Ayan, ang liit-liit na ng mga paa ko. Ibang-iba dati. Kasi dati talaga malusog yung paa ko. Malaman dito na banda. Ngayon, sobrang liit na, day. So, sign na ba talaga ito na matanda na ako? <laughs> Okay? Relax.
Kuan nini, murag te.
Diyan kinuha ni Leo yung ano, yung langka. Ayan oh.
Kanya lang ba ulitaw? Para painit.
Di ba ang daming langka?
Ayo.
Ma! Ma!
Hain mo to. Atas pika. Kalabitang te apan powder. Te. Para painit. Pila? Ano ko magbaligya?